So, what's up mga buddy? <laughs> ito palang sa inyo sa hunasan. Mamimingwit niya maling isda. Let's go. Abangan nyo. Ang aming hula na dalawang kilo. <laughs> so, ito mga buddy. Ang gamitin namin, no? Ang kain namin. Let's go mga buddy. Ano mga kamain namin ang lalaki ng kamain kurupang kamot ni bade ito na mga bade ito, kain namin 1-0 1-0 mga padi May huli na kami 1 Wah Siro mah Abadi. Tuh so, Siro mah Abadi, dalawanah. Oke okay, guys. Ini mah Abadi, oh tingnan yuk. Okay. Oh, oh yang pang isa. Nih uli deh. Oh, <laughs> oh deh tadi lu nang aminah na uli mah Abadi. Okay. A few moments later. What's up Abadi? Sok mah Abadi. Hanggang dito muna lang muna yung video namin dahil wala nang ano, madilim Maso, na. Atanay. Ha? Ito na yung body oh. Ay madilim. Ay madilim body. Wait lang, wait lang. Na, Oh, bati namin. Tingnan nyo. Uy! <laughs> Tumalun pa si body. Yan o, no, body oh. Yung namin. Tingnan nyo. Dami. Yan. Okay. Safe na safe. Yummy <yum> <yum> ti. Ay, may. Oh. So, <yum> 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 <yum>